Yeah!
Oo, bawal lumuwa. Hmm.
Saging na bagoong.
Hmm.
Yan.
Nalunok na ate!
Tubig.
Wala.
Ito, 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 ito. Akin na, akin na. Fuck! What's up, my Martin Speak with Manila Bro? But before anything else, intro, come to Mama! Meron ka naisip ngayon, iti-taste test nila yung mga pinaglilihian ni Joanna ngayon.
Yes!
Yung mga kakaiba.
Manda kayo ngayon.
Game nasa tayo magsimula. Dito ba yung ano?
Ayan, dito.
Level 1.
So, ayan.
Level 1.
Level 1, papalalatong ganun.
Ah, palala. Yan, yan.
Ano ba to?
Tcharam!
Yay! Ano ba to? Ponkan
Pongkan!
Oo, oh, ketchup.
ketchup?
Walang no choice eh.
Oh, teka lang, teka lang.
Wala tubig.
Kiss muna kay baby bago tikman.
Na. Tapos na ako dyan eh.
Ay, na-offense si Joanna. Nasasak...
Wala na, nagtampo na ako.
Mm.
Hmm?
Masarap.
Okay lang.
Ah, masasabi mo?
Ha?
Paano?
Ka, hawakan niyo.
Paano?
Hmm?
Anong masasabi mo?
Sarap. The best.
Nga, ayaw.
Ganda ng pagkaluto.
Sabi.
Ah, next.
Plastic niya, no?
Next.
Okay. Sa ano mo.
Ako na nga, baka mamaya ako pa yung isang buo eh.
Ba't isang piraso?
Hoy, kalahati naman.
Ayan, ayan po. oh.
Grabe yan.
Ah, go!
Hoy, ikaw!
Daya ka.
Hindi ganyan. Ganun talaga. Ikaw, ah.
Wala.
Bilis!
Masarap.
Oo, bawal lumuwa.
Bawal luwayan!
Lunok, lunok.
Kahit ano lang yan.
Ala, nilunok pre!
Lunok mo. Lunok. Hindi mo nginuya.
Ah!
Ah, ah, ah.
Wala alis.
Grabe naman ang cravings na yan.
O, next! Ikaw, pre.
Ikaw na, boss.
Akala mo, ah.
Hoy!
Oy, kasama ka!
Ikaw naman, oo.
Ako nag-intro!
Hindi, kasama ka rin.
Kasama ka!
Kung nasasarapan ka, bakit niyo ako pinatitikman?
Tikman mo din, te.
Gusto mo?
No!
Oo.
Wala, wala
Lugi yun,
Ako
sasama eh.
lugi.
mamaya lahat!
Hindi, yan.
Lugi! Lugi!
Lugi,
Lugi!
Dali na!
lugi.
Lugi!
Game na, game.
Tikman na yan.
Ako na mamaya lahat, titikman ko na.
Tikman
Level 1 yan.
Ayan.
muna.
Eh, may ka.
Tikman
Tikman muna.
Ayan.
muna.
Tikman muna.
Tikman mo. Wala. Ah.
Ah! Bakit kami mukha mo?
Sarap.
Sinusumpa ako magiging anak mo. Huwag ka na mga anak, puta. Ah! Ano cravings yan?
Masarap yung para sa akin.
Tatawa lang. Tatawa lang.
Gago ko. Ah! Teka na, Alam mo to, alam mo to.
Ah, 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 ah,
Isa! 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 Tingnan mo! Talaga! Teka na, teka na! Shh! Huwag kayo, teka, huwag ka maingay. Grabe siya. Talagang ano siya sa trabaho niya. Kahit tumatakbo siya, nakataas yung ilaw.
Mahal na mahal na.
Ikaw yan. Itim lang.
Ter!
Ah, la, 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 ayo.
Ter! Ah! Ter! Tinikman ko, Ter!
La.
Lahat tayo titikim.
Ah, ah, ah.
La.
Ah, ah.
Ah, ah.
Iba na lang. Kaya la, yan.
Ah.
Hanggang di mo talaga dadamihan ko, dadamihan ko to.
Ah.
Bahala ka dyan.
Ah, lahat kami kinain namin eh.
Kuya mo.
Dito na tayo sa level 2.
Favorite ko yan. Pinaka-favorite ko yan.
Favorite?
Yan, favorite ko yan.
Malahin ka na rin ah, 4.
Alamang. Yung saging sasawsaw mo sa alamang.
Alamang saging. Pwede
Mm, game.
Yan, dagdagan mo yung alamang ah.
yan, pwede.
Go!
Yan, pwede.
Ako una.
Petty.
Teka na.
Ay, ikaw.
Papa muna. Ako una.
Ako muna.
Gusto nyo tigi-tigi sa saging.
Huwag na. No?
Hindi, kalahati lang.
Hati-hati lang.
Busog kami.
Kulati ba yan?
Late naman, malaki pa daliri mo, oh.
Okay na yun.
O ba't, chi, ba't yung man, ay yung ano, yung alamang mismo.
Chick, ano?
May kasama na yan.
Karne na yan eh.
Mm.
Mmm. Maasim na, maasim pa mukha, oh. Mmm.
Oo, ikaw, scripted. Sarap-sarap
Totoo.
Hindi bagay.
eh. Ang bagay ito
Di ba, guy?
Mm, ako muna.
sarap eh.
Normal yun. di- Actually, normal
Dagdagan mo.
Ako muna, ako muna.
sa iba yun, di ba? Nagsasaging sa kabagoong.
Oo.
Oo.
Ayan, ganun, ganun kadami.
Hindi mo yung alam.
Oo, ayan oh.
Ayan, oh, ang dami, oh.
Yun lang ako yan.
Yan. Hmm.
Saging na bago.
Yan.
Hmm.
O, di ba masarap naman? Masarap, di ba?
Grabe na. Dami mo.
Ayan, ayan, yan lang.
Nag- Nanginginig yung baba niya.
Oh, alam na.
Pag
Nanginginig yung baba niya.
Pag sa ano so.
Ay, oo.
Nanginginig yung baba niya. Ay, di ba kasi ang taba niya? Gumamam. Nagpapaibig.
Yung double chin. Piling matangkad.
Lagyan mo karne, masarap. Lagyan mo karne, no karne.
Bisa mo. Masarap yan. Favorite ko yan eh.
Nguyain mo maraming beses para hindi mo malasahan.
Yeah.
Nice, tulungan mo jowa mo.
Para lalo niya malasahan.
Walang susuka, ha? Walang susuka.
Tayo yun yung mga kinakain ko.
Teka lang, teka lang. Ayan, par beautiful.
Laway yan.
Nagkalunok lang eh. Lunukin mo na.
Kaya lawa yun! Kaya yun! Hindi na lawa, hindi, hindi naman talsik.
Hindi ako yun. Ang layo mo.
Ayan!
Boss, wait lang, hindi na talsik yun.
Nakita ko.
Dura na yun. <laughs> Ang laki nun.
Ay, naiyak.
Nahihina na. Peter!
Alam, iyak siya, pre.
Kuya Peter, sila talaga ti- tinitiis niyang ano, huwag tumawa. Ang hirap ng buhay.
Tikman mo, Ter. Tikman mo, Ter.
Ikaw naman, boss.
Ay ka, pre.
Ay na.
Sarap yan. Promise.
Totoo ako, teka lang, mawawa mo.
Naluluwa, ano?
Sarap nga yun eh.
Inisip ko kung ba?
Sa last vlog ko na to. <laughs> Actually, normal to sa amin, kaya lang nilaga. Nilaga saging, oo.
Nilaga. Ay, sa akin yun.
Saba?
Wow, rich kid ka ah. Mm-mm. Nilaga saba. Pero dito, kadiri siya dito, pre.
Ako ngayon ko lang kinain yan eh. Sarap siya.
Normal pala.
Pangit.
Mm.
Hmm?
Sarap mo eh.
Eh, nagmamagaling para siya lang yung ano, yung cool.
Favorite ko to. Favorite ko yan, promise.
Nakakainis yung mga pinaglilihian niyo. Parang hindi na normal.
Kaya lagi ako may saging.
Na, level 3, level
True. Kaya nandyan lagi si Henry.
Wala pa yan eh. Four months.
Nilagyan mo na ng bagoong yung saging niya.
Ang ina, ang go ah.
Nakakabahan ako.
oh, level 3, level 3.
Level 3.
Yan.
Ano yan?
Sinigang na hotdog.
Sinigang na hotdog.
Sinigang na hotdog. Bakit? Bakit mo? Diyos ko, sinigang na hotdog. Ulam pa ng tao to.
Grabe yan.
Yes. Gusto ko maraming gulay tsaka hotdog kasi.
Grabe, insane.
Milk ko na.
Totoo ba?
Ang favorite ni Petty yung ano, okra.
Yes.
Yeah, sinigang na hotdog?
Simulan mo na, Papa.
Tignan natin.
True.
Ating gulay.
Anong trip niyo?
Sarap yan.
Ano nasa nito? Nasaan sinigang?
Kainin nyo na lang kasi ang dami nyo sinasabi.
May lang ako nakatingin dyan.
Dito.
Masarap.
Lasang salahula, no? Lasang ayaw mo na magbuntis si Joanna.
Parang ano eh, no? Kakaiba eh.
Masarap to sa
Pero nakita mo paano kami matahimik. Kasi nga, kadiri pre. Kadiri mga gusto mo. oh. Si, kakaiba siguro talaga yung anak niyo, no?
Huwag mo. Ba't mo hinati? Hindi ko hinati. Ginawa ko lang siya ng ayos.
Diyos ko, hindi ka pa lumalabas sa tiyan ng nanay mo, pero diyan ka na lang.
Sabaw na hotdog. Ngayon lang natin yung boss. Hotdog naman sabaw.
Kaya mo yan. Lagyan mo gulay ah. Gulay pa.
Hindi pa.
Parang gusto ko na talaga wag lumabas yung anak mo, pre. Diyan na lang yan.
Favorite ni ano, Petty.
Gayahin mo na lang si Yayoy.
Petty yung okra. Favorite niya.
Ah. Dagdagan mo gulay ah.
Shut up.
Ay, kumula yung hotdog, kadiri, oh.
Yes.
Hmm, kulong.
Hindi, kumula yung hotdog, sabi ko.
Hmm, sabaw.
Nag-red na yung sabaw.
Hmm. Ikaw muna, Petty.
Ay, sarap no?
Ngayon, la, si Yayo pag kumakain yan, ganun pa yung kumain eh.
Hmm. Ngayon, nahirapan.
Mm-mm.
Ngayon, hirap na hirap naman ako.
Sarap.
Hindi, kaya naman.
Tolerable.
Kaya yan. Kaya.
Game.
Three, two, one.
Two, one, let's go!
Um,
Mm, mm,
Ang sarap!
Ah, sarap luto mo ba?
Di wala may hotdog. Ang ginaya po.
Hindi mo alam kung saan nasusuka sa hotdog o sa gulay eh.
Rekta lunok na! One, two, lunok!
Bum, brum, bum, bum.
Humiwalay na yung nunal sa labi.
Lunok na, lunok na!
Tunukin mo na.
Mm.
Gano.
Tubig.
Grabe na.
Ayun oh.
Nasa yung tubig?
Wala tubig eh.
Eto, to, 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 to.
Oo.
Akin na, akin na.
Oh, level 3, level 3.
Yan.
Ayan, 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 ayan.
Yan.
Talino, talino. Grabe sa ba?
Nyok, dog with sabaw, with sabaw.
Hoy! Wait sabaw!
Malma kayo ko!
May kutsara, oh!
Ito ko dyan oh. Tapos niya. Tang, mm, naniniksik yung sinigang, pre. Ano to?
Donut.
Bavarian. Bavarian with Mang Tomas.
Para Donat Tomas.
Ah.
Ah, <laughs> may problema ba kayo ng anak mo? Pwede salohin mo na lang yung problema niyo.
Di. Oh.
Ako, papa ng lahat.
Tigas na.
Parang nung isang araw pa yan. Naamoy ko yung mga ano? Marap ka dito.
Marap ka dito.
Pakita mo. Oh, cute naman.
Masarap.
Top?
Dapat may ano, yung may gitna.
Wag.
Ang anghang ah.
May gilid ng kanya eh.
Kadiri, pre. Tama ka na. <laughs> No?
Grabe na yan.
Nahimik ka na, konti na, nasisikmuraan na kita eh. Nainis na nga ako eh. <laughs> Nainis na ako, ayoko nang kainin eh.
Tinapay na maanghang.
Oh, okay naman, di ba?
Hindi ko malasahan. Sa kanya.
Bakit?
Yung anghang na lang nalalasahan ko.
Maanghang, di ba?
Aling anghang?
Yung maanghang ng Tomas.
Yung Mang Tomas. Maanghang yung Mang Tomas eh.
Game.
Ang unti naman Tomas, oh.
Put.
Dali ko mo yan, insan.
oh, di ba? Okay lang.
Hindi niya okay. Hindi niya okay. Oh, puta na na.
Ah, pre.
Puwersa!
Pwersa!
Wow! Wow!
Eh, ah.
Wow! Wow! Solid to. Konti na nasikmuraan na kita, pre.
Sarap na.
Lasang karton.
Ah!
Diba?
Si Henry talaga yun.
Kaya, tikman mo kaya.
Yung ab- kadiri. May, may tanong lang ah.
ah.
May problema ba kayo ng anak mo? Stay na lang siya dyan ah. Huwag nang lalabas.
Uy. Ano? Forever? Game. Kaya pa!
Ano kaya problema ng mga buntis, no? Problema niyo sa pagkain.
Yan yun.
Kaya niyo pa yan.
Masarap na pinapapangan niyo pa yung lasa.
Anong problema, boss?
Overdue ako eh.
Last na.
Ayan lang. Ano yan?
Oh, ano yun? Hindi masarap yun.
Corn beef?
Ginataang corned beef.
Oh.
Yo!
Ginat, paano ginata yung corn beef?
Ginataang corned beef.
Papa, simulan mo na.
Go. May gatang corned beef, ganun.
Yung kain niya parang pampulutan eh, no? Yung mga itsura.
Ano?
Lasa.
Anong corn beef?
Ay, okay lang yun.
Yung gata, wala.
Konti.
Ano lasa ng gata?
Hmm, aftertaste.
Ano? Aftertaste?
Nana pala sa dulo.
Yung gata, yung sa dulo.
Masarap. Masarap siya.
Hmm?
Masarap.
Tikman mo na lang.
Ang dami interview.
Titikman mo rin naman, tatanong mo pa.
Oh.
Sa una corn beef. Yung sa uli na.
Harap ka dito, harap ka dito. Ay, ang cute. Ay, ang cute.
Sa uli na malalasahan yung gata.
Ay, ang cute naman yan. Si Yayay, si Yayay. Ay, ang cute.
Oh, masarap, di ba? Sarap.
Para manununtok oh.
May sama ng loob, pre! May sama ng loob!
Ah, para manununtok ko eh, no? Di ba yung sa uli yung gata?
Sarap.
Mm. Yung mukha niya parang ano, ano trip mo? Mm. Di ba favorite mo to, corned beef?
Kaluluwa. May gata.
Oo nga, favorite mo yun, oh.
Ugh!
Dito ka lang.
Wala, wala. Acting yan, acting yan, acting yan. Wala alis.
Lalakin mo, lalakin mo, lalakin mo.
Scripted ka eh.
Okay lang yan.
Walang alis, walang alis.
Ah, wait lang, para maganda.
Pero,
para yung filter hindi pumuti. Pum, pum, ano, pum, tawag doon?
Para di na Tumibok.
Para hindi tumibok yung filter. Kailangan pretty. Harap ka dito, cute. Ay, ka-cute naman yan.
Lunukin mo!
Galing oh, acting oh.
Acting yan, acting.
Ano, lumuluho na siya.
Pwede artista.
Ay, umiiyak!
Oy, galing oh.
Eh, close up mo, umiiyak!
Galing.
Close up mo!
Pwede na sa GMA yan.
Galing!
Galing umiyak.
Ay, ay, umi ay,
Best actress, best
May luha, may
umiiyak!
actress.
luha.
Bigyan award yan, bigyan mo award, boss.
Oo. Ah.
Grabe lasa.
Ay, ikaw.
Ay na, ulamin mo ito mamaya, pre. Sayang to.
Kaiba.
Oo.
Ay, ulamin.
Uy, sibuyas yon.
Ito sinabi mo, ayoko nga nun.
Ay, true ba?
Kakaiba lasa niya.
Ba't ang dami namang ano?
Nasa uli yung gata.
Damihan mo yung karne, boss.
Lasa. Ano?
Bakit?
Sinira mo yung corned beef.
Ano?
Hindi na nagtatapos yung vlog namin kasi after nito, sisikmuraan ko talaga sa gulaman.
Sarap.
Gagi, yung lasa niya, gusto ko itong sapakin talaga, promise.
Sarap. Exotic yung mga lasa, no?
Kaya nga mahal na mahal ka niya eh. <laughs> Hilig siya sa exotic eh.
Pang, ah! Naglagkit ako sa'yo.
Yung mga buntis, ano trip niyo? Ba't ganito?
Nasaan yung papa
Masarap na yung pagkain, pinapalala niyo pa. Anyway, yun lang, Mimor. Thank you for watching and I hope you like it.
Goodbye!